Isang gabi ng kasaysayan para sa mundo ng komedya ang naganap nang sa kauna-unahang pagkakataon ay nagtagpo sa iisang entablado ang dalawang higante ng pagpapatawa. Si Vice Ganda at si Michael V. Ito ay naganap sa engrandeng ika thirty anibersaryo ng longest-running gag show sa bansa, ang Bubble Gang. Matagal ng pangarap ni Vice ang makasama si Bitoy, na tinaguriang pambansang ama ng parody. Kaya naman nang makatanggap siya ng imbitasyon na maging bahagi ng espesyal na episode, hindi na siya nagdalawang isip. Wish granted, wika niya habang bakas sa mukha ang halo-halong saya at kaba. Sa mismong palabas, sumalang si Vice sa pinakatanyag na karakter ni Bitoy, si Mister Assimo. Panay ang biruan, asaran, at kulitan nilang dalawa. Tunay na nagtagpo ang mga estilo nilang magpatawa, ang kabaliwan ni Vice at ang mapanuring humor ni Bitoy. Sa bawat punchline, humagalpak sa tawa ang audience at pati na rin ang kanilang mga kasamahan sa set. Sa isang panayam bago ang show, ibinahagi ni Vice na malaki ang naging ambag ng Bubble Gang sa industriya ng komedya. Iba't ibang klase ng katatawanan ang ibinida ng Bubble Gang sa loob ng mahabang panahon, anya. Maraming komedyante ang natuto rito kung paano maging malikhain sa pagpapatawa. Parang rite of passage ito, kapag nakapag-Bubble Gang ka, parang nakumpleto mo ang pagiging komedyante. Pero kahit batikan na sa pagtatawa ang dalawa, inamin ni Michael V na kabado siya nang una silang magkaharap sa set. Pareho kaming may anticipation, sabi niya. Hindi namin alam kung paano ba makipagtrabaho sa isa't isa. Pero nang makita naming pareho pala kaming kinakabahan, doon kami pareho nakahinga. Napagtanto nilang parehong tao lang sila, may kaba, may duda, pero punong respeto sa talento ng isa't isa. At nang magsimula na ang kamera, ang kaba ay napalitan ng kasiyahang totoo, parang dalawang matagal na magkaibigan na muling nagtagpo. Sa dulo ng gabi, hindi lamang sila nagbahagi ng tawanan, kundi ng isang makasaysayang sandali para sa buong industriya. Pinatunayan nilang kapag ang dalawang haligi ng komedya ay nagsanib puwersa, siguradong panalo ang sambayanan.